Nagising si Rust nang tumunog ang kanyang cellphone. Bahagya niyang tinignan ang orasan na nakasabit sa dingding ng kanyang kwarto at nakita niyang 7:00 na pala ng umaga. Dinampot niya ang cellphone na sige pa rin sa pagtunog at saka iyon sinagot. Natampal niya ang kanyang sariling noo nang mabosesa ng Ate Rose niya na naroon sa kabilang linya. Ngayon pala siya lilipat sa bahay nito at ngayon din ang alis nito papunta sa Palawan at ipinadala ito roon ng amo nito para sa trabaho. Walang maiiwan sa dalawang anak nito sa bahay. Oo nga at 18 na yung panganay nitong si Rosel at kakatapos lamang magdibo at 3 taong gulang pa lamang ang bunsong anak nitong si Roswell. At dahil sa walang tiwala ang kanyang kapatid, naiwanan si Roswell sa Ate Rosel nito sapagkat nag-aaral din naman si Rosel, ay siya naman ngayon ang pinakausapan nito na magbabantay muna sa dalawa. Total daw ay wala pa naman siyang trabaho. Siyempre, hindi naman niya kayang tanggihan si Ras na kanyang kapatid at dalawa lang naman silang magkapatid. Sino ba naman na magtutulungan kundi sila lamang? Bumangon si Rast nang maibaba ang tawag ng kanyang Ate Rose. Handa na rin naman ang kanyang mga gamit kaya nagbihis na siya at lumarga na sakay ang kaniyang motor. Doon na lamang siya maliligo sa bahay ng kanyang Ate Rose. Pagdating nga roon, ay talagang nakaabang na ang Ate Rose niya sa pintuan. Nakabihis na nga rin ito at handa nang umalis. Pangiti-ngiti naman si Raz sa kanyang ate at baka pagalitan siya na to. Malaki yung agwat nilang dalawa. Nasa 36 na yata yung Ate Rose niya, habang siya ay 25 anyos pa lamang. Sa edad kasi na 18 ay nag-asawa na ito at nagkaanak ng panganay nitong si Rosel. Maalwan din naman ang buhay nilang magkapatid at may iniwan namang kaunting kabuhayan sa kanila ang kanilang mga namayapang mga magulang. Kahit papaano ay nakapagtapos ang ate niya kahit pa kapapanganak pa lamang nito noon sa kanyang panganay. Habang siya ay sa awa ng Diyos ay nagkapagtapos rin naman. Yun nga lang, nahihirapan siyang maghanap ng trabaho. Kulang kasi sa experience. Nagpaalam na nga yung ate niya nang makapasok siya sa may kalakihang bahay na to. Ibinenta kasi nila yung bahay ng mga magulang nila dati para sa pag-aaral niya, kaya nakaka-proud talaga ang Ate Rose niya at nakapagpundar na ito ng sariling bahay. Dagdag pa na nagtatrabaho sa Taiwan ang asawa nito na kanyang bayaw. Siya naman ay nangungupahan lamang at ayaw niyang tumira sa bahay ng ate niya at gusto niya na mag-isa palagi. Ngunit heto siya ngayon at walang takas. Sa bahay pa rin ito siya bumagsak.
May kung ano-anong bilin pa ang kanyang ate bago ito umalis, na kailangan daw niyang patulugin sa tamang oras si Roswell at i-check sa kwarto si Rosel kapag akma na siyang matutulog. Baka raw kasi tumakas na naman ng bahay si Rosel at kung saan saang kaibigan na naman ito makikitulog. Hindi niya alam na sa edad ng kanyang pamangkin ay pasaway na rin talaga ito. Kababaeng tao nito kung tutuusin. Naiwan na nga sa sala si Rust. Katabi niya ang napaka-cute niyang pamangkin na si Roswell. Nilingon niya ito at nginitian. Ngumiti naman ito pabalik sa kanya. Simula pa lamang ay alam na alam niyang gustong-gusto na siya ng kanyang pamangkin. Maya-maya pa nga ay naglaro na ito sa sala ng mga nagkalat na laruan na to. Napabaling naman ang tingin ni Ras sa hagdan at hindi niya yata namataan si Rosel. Siguro ay maaga itong pumasok sa eskwela. Iniwan niya muna saglit si Roswell sa sala upang tunguhin ang kwartong inuukupan niya tuwing nakakatulog siya roon. Pumanhik siya sa hagdan, dala-dala ang kaniyang bag. Pumasok na nga siya sa loob ng silid na iyon, nakaharap lang ng silid ng kanyang ate Rose at ng asawa na to. Ang silid naman ng kanyang tabi ay kay Rosel. Malinis ang buong kwarto pagpasok pa lamang ni Rust. Halos walang makikitang mga alikabok. Ilang buwan din siyang hindi natulog dito. Siguro ay nilinis talaga ng kanyang ate Rose yun para sa kanya. Inilapag na ni Rust ang kanyang bag sa kama. Pinili niyang wag na lamang ilagay ang kanyang mga damit sa closet na naroon at mabilis lang naman ang isang buwan. Inilagay na lamang iyon sa ilalim ng kama. Pagkuway lumabas na at baka kung ano na ang ginagawa ni Roswell sa sala. Ngunit napadaan si Rust sa kwarto ni Rosel na bahagya pang nakaawang. Sumilip siya ron at wala namang tao. Pumasok pa siya upang tignan sa loob kung naroon ba si Rosel. Ngunit wala ito. Ayaw naman niyang mangialam sa mga gamit ng kanyang pamangkin. Ngunit nakuha ng isang bagay ang kanyang pansin. Nasa ilalim iyon ng kama at mukhang nakaligtaan lamang na ligpitin. Dinampot ni Rust ang bagay na iyon at napaawang ang kanyang mga labi. Isang bagay na may kulay pink at hindi alam ni Rust kung bakit biglang binundol ng kaba ang kanyang dibdib. Hindi dahil sa kinakabahan siya, kundi dahil parang na-e-excite siya. Pamilyar sa kanya ang bagay na iyon at kadalasan ay nakikita lamang niya sa mga video na mga babaeng hayok sa bagay na iyon. Bahagya pa yung inon ni Rust at nag-vibrate kaagad iyon sa kanyang kamay. Isa lang ang ibig sabihin kung bakit mayroon ng bagay na iyon ang kanyang pamangkin. Yun ay dahil ginagamit nito iyon sa sarili na to.
Napapailing na lamang si Rust. 7 taon siya noon nang ipanganak ang kanyang pamangkin. At ngayon nga ay, sa bagay, dalaga na rin ito. Pero nakakatawa lang kasing isipin na ginagawa rin pala nito ang bagay na akala ni Rust ay mga banyaga lamang ang gumagamit. Sa hindi malamang dahilan ay nag-init ang pakiramdam ni Rust. Ngunit kaagad din niyang winaksi sa isip yun at baka kung ano pa ang maisip niya sa kanyang pamangkin. Ibinalik ni Rust sa ilalim ng kama ang bagay na iyon kung saan niya dinampot. Pinakalma niya ang sarili at lumabas na nga ng silid na iyon. Naabutan niya si Roswell na mag-isang pumapanhik sa matirik na hagdan, kung kaya ay dali-dali niya itong kinarga at bumalik sa sala. Magulo ang sala dahil na nga sa mga nagkalat na mga laruan. Instant tagaligpit tuloy si Rust. Isa-isa niyang nilagay sa lalagyan ng mga laruan ni Roswell hanggang sa makaramdam siya ng gutom. Tinungo niya ang kusina, akay-akay pa rin ang pamangkin. Pinagsali niya ito ng fresh milk at saka pinaupo sa mesang kanyang kaharap. Humingi rin ito ng cookie kung kaya ay binigyan niya ito ng isang piraso. Naghanap naman siya ng pwede niyang kainin at talagang siya ay nagugutom. Walang kahit na anong lutong pagkain kung kaya ay bumukas na lamang ng fried sardine si Rust na pinarisan ng kaning lamig. Sumapit ang tanghali at dinala na ni Rust si Roswell sa banyo upang sabay silang maligo. Pinaliguan niya ang pamangkin na talagang gustong gusto nito ang tubig. Nang matapos sila, ay kaagad niya itong binihisan sa silid ng kanyang ate Rose kung saan naroon din ang mga damit ni Roswell. Pinatuyo niya rin ang buhok nito gamit ang hair blower ng kanyang ate. Nang tuluyan ng matuyo ang buhok nito, ay pinatulog niya na nga ito. Naisip niya, pwedeng pwede na pala siyang mag-asawa at talagang marunong na siyang mag-alaga ng bata. Hindi namamalayan at nakatulog na pala si Roswell sa kama kung kaya ay lumabas na si Rust at tumungo sa labas ng bahay upang lumanghap ng sariwang hangin. 4:00 ng hapon ay nasa sala si Rust at Roswell. Nagising ng 2:00 kanina si Roswell kung kaya ay kaagad itong pinakain ni Rust. Nagluto rin kasi siya para sa pananghalian. Maya-maya pa ay bumukas ang pintuan at iniluwa ang kanyang pamangkin na si Rosel. Natuon ang paningin nito sa kanya habang nakikipaglaro kay Roswell. "Oh, kamusta school?" Kaagad na tanong niya sa kanyang pamangkin. Humakbang naman ito papasok at saka dinaluhan ng kapatid nito at ito'y hinalik-halikan. Ilang buwan lang at nag-iba yata talaga ang katawan ng kanyang pamangkin. Mas lalo pa itong gumanda.
Uncle, kanina ka pa? Tanong nito sa kanya na hindi sinagot ang tanong niya kung kamusta ba ang school na to. Ah, kaninang umaga pa. Gutom ka na ba? May pagkain sa kusina. Alok niya sa pamangkin. At nakita niyang tumayo na ito at pumanhik na sa itaas. Naalala tuloy ni Rust ang nakita niya kaninang umaga sa ilalim ng kama ni Rosel. Ganun na lamang ang kaba niya sapagkat ayon na naman siya sa masamang isipin na iyon. Ngunit talagang pumapasok sa isip ni Rust na ano nga ba ang pakiramdam na makakita si Rosel na ginagamit ang bagay na iyon. Pilit mang iwaglit ni Rust sa isip at talagang hindi mawala-wala ang isiping iyon. Sumapit ang 7:00 ng gabi at nakapagluto na nga si Rust. Tinawag niya ang pamangkin na si Rosel para makapaghapunan na sila. Ngunit hindi pa rin talaga ito bumababa. Pinauna na niyang pakainin si Roswell at naroon lamang ito ngayon sa sala at naglalaro na naman. Pinanhik na nga ni Rust ang pamangkin sa kwarto nito at baka hindi lamang siya narinig. Akma na sana niyang tatawagin ang pangalan nito nang makarinig siya ng kakatwang ingay sa loob ng kwarto. Idinikit pang lalo ni Rust ang kanyang tenga sa pintuan at narinig niya ang magagandang ingay ni Rosel. Napamura si Rust sa isiping kung ano ang ginagawa ni Rosel. Napalunok siya at hindi alam kung tutuloy ba sa kanyang pagkatok. Ngunit parang may sariling isip ang kanyang mga kamay at dahan-dahan na pinihit ang siradora. Sumilip siya sa loob at kitang-kita ng dalawang mata niya si Rosel sa ibabaw ng kama. Nakasuot ng headphone sa tenga at nanunood ng video sa cellphone. At naroon nga sa mga kamay nito ang bagay na nakita ni Rust sa ilalim ng kama na to. Kaya siguro hindi namamalayan ni Rosel na napakalakas na ng ingay nito ay dahil sa suot nitong headphone. Natuon ang paningin ni Rust sa ginagawang milagro ni Rosel. Ramdam na ramdam siguro nito ang kanyang init kung kaya ay ganoon na lamang ang pag-iingay nito na para bang hindi ito mapakali. Hindi namalayan ni Rust na nagising na pala ang kanyang pinakatatago. Hindi, hindi maaari ang kanyang naiisip. Ngunit maging si Rust yata ay kinakapos na ng paghinga sa nakikitang tagpo. Ginagamit na nga ni Rosel ang bagay na iyon upang mapunan ang pag-iinit na to. Hindi man lang siya na to napansin na nakasilip na nga sa pintuan. Tutok na tutok talaga ang mga mata nito sa pinapanood sa ginagawa.
Maya-maya pa ay bumago ito ng posisyon at inilatag sa unan ng cellphone nito at saka ito dumapa sa kama. Itinukod ang dalawang tuhod at mga kamay na para bang ito ay gagapang. Hawak pa rin ni Rosel ang bagay na nakita niya sa ilalim ng kama na to. Talaga namang hindi makapaniwala si Rust. Hindi makapaniwala sa kanyang nasasaksihan. Hindi na mapakali si Rust at talagang nais ng sunggaban. Ngunit hindi ito maaari. Siguradong mapapatay siya ng Ate Rose niya pag nagkataon. Mahirap mang gawin. Ngunit nagawa ni Rust na dahan-dahan na isara ang pintuan at bumaba na nga sa kusina. Naroon pa rin sa sala si Roswell at naglalaro. Hindi niya tuloy alam kung paano tatawagin si Rosel upang kumain. Siguro ay hahayaan na muna niya ito hanggang sa matapos ito sa ginagawang milagro. Maya-maya nga ay bumaba na sa kusina si Rosel. Parang walang nangyari na naupo ito sa hapag, kung kaya ay nagsimula na rin kumain si Rust. Kanina pa kita tinatawag na kumain. Ang tagal mo naman yata. Pagbibiro ni Rust, ngunit ngumiti lamang ito sabay sabing, "Ah, may tinapos pa po kasi ako, Uncle Rust." Sa sinabi nitong iyon, ay iba agad ang naisip ni Rust. Naiisip niya ang tagpo kanina na kinakailangan pa niyang uminom ng maraming tubig para lamang mapawi ang init na dulot ng tagpong iyon. Kaagad siyang tumayo at tumungo sa refrigerator at saka kumuha ng tubig na iinumin. Patuloy lamang sa maganang pagkain ng kanyang pamangkin, kung kaya ay hindi na lamang nagsalita pa si Rust. Hanggang sa matapos sila sa pagkain, si Rosel na ang nagpresenta na maghuhugas ng plato, kung kaya ay inakyat na ni Rust si Roswell sa kwarto upang patulugin na ang pamangkin. Masyado yatang napagod sa paglalaro si Roswell, kung kaya ay kaagad itong natulog. Naisip ni Rust na doon na lamang matulog sa kwarto ng kanyang ate para naman mabantayan niya ang kanyang pamangkin. Lumabas muna siya sa silid na iyon upang i-check ang lahat ng pintuan at bintana ng bahay. Tsaka yun ni-lock lahat. Mahigpit na bilin ng kanyang ate iyon. Tahimik na rin ang buong kusina at malinis. Natapos na din yata ni Rosel ang paghuhugas at siguro ay nasa silid na nito ito. Tumungo si Raz sa banyo at iisang banyo lang ang mayroon ng bahay na iyon. Parang bigla kasi siyang nainitan at balak sana niyang maligo. Nakasanayan na kasi niyang maligo bago matulog. Walang ano-ano ay binuksan niya ang pintuan ng banyo at napaawang ang kanyang labi sa nakita. Naroon si Rosel at nakaupo sa kubetang nakaharap sa kanya. Dala-dala na naman nito ang bagay na nakita ni Rust sa ilalim ng kama.
At gumagawa na naman ng milagro ng mga oras na iyon. Mulagat ang mga mata ni Rosel at hindi alam kung ano bang gagawin. Hindi rin ito nakakilos agad para itong estatwa sa kanyang harapan. Maging si Rust ay hindi malaman ang gagawin. Unang gabi pa lamang niya sa bahay ng kanyang ate. Ngunit kung ano-anong kalokohan na ang ginagawa ni Rosel. Bigla tuloy, tumagatak ang pawis ni Rust. Ah, Uncle, hindi pa po ako tapos. Baka naman po pwedeng kayo na po yung gumawa. Mahinhin ang boses na pakiusap ni Rosel na mas lalo niyang kinagulat. Ibang klase pala si Rosel. Hindi ba nito naisip na masama ang ginagawa na to? Sige na, Uncle Rust. Gusto ko kasing maranasan yun. Ngayon nakita niyo na rin naman na po ako na ginagawa yung bagay na ito. Pangako, hindi naman po ako magsusumbong kay Mama. Natatakot si Rust. Napasukin na rin ng demonyo ang kanyang utak at baka kung anong magawa niya kay Rosel sa mga pinagsasasabi na to, baka mapatulan niya ito. Ngunit huli na ang lahat at tuluyan na nga siyang sinakop ng demonyo niyang utak, kung kaya ay nagawa niyang pumasok at isinara ang pintuan. Nakabukas ang ilaw sa banyo, kung kaya ay banaag niya pa rin ang bagay na iyon na hawak-hawak ni Rosel. Mangako ka, wag mong sasabihin sa mama mo to ah, kundi malilintikan ako. At saka tutulungan lang kita, yun lang. Huwag ka nang humiling ng mas higit pa ron. Hindi pwede to. Hindi natin pwedeng gawin ang bagay na to pero dahil nakikiusap ka, sige. Nahihirapang wika ni Rust. Ah, Uncle Rust, alam niyo po bang crush ko kayo? Saad ni Rosel na dahilan kung bakit mas lalong nagulat si Rust. Ang gwapo niyo po kasi, maputi, matangos ang ilong, at maganda rin po yung labi niyo. Pwede niyo po ba akong halikan? Sumalubong ang dalawang kilay ni Rust sa idinugtong na iyon ni Rosel. Ano na ang nangyayari sa mundo? Paanong nagkakaganito si Rosel? Hindi nagawang magsalita pa ni Rust nang tumayo ang pamangkin at saka inangkin ang kaniyang mga labi. Naikuyom naman ni Rust ang kanyang kamao at pinipigilan ang kanyang damdamin. Uncle, alam ko naman na sumasakit na yung puso niyo eh. Minsan kasi kapag hindi ako nakakarating sa rurok, eh talagang sumasakit yung puson ko. Eh gusto ko rin naman na maranasan mo yung sumaya eh. Kaya hayaan niyo naman ako sa gagawin ko. Napasinghap si Rust nang lumapit sa kanya si Rosel. Napatingala na lamang sa kisame si Rust nang tuluyan na nga itong makalapit at ginawa ang sinasabi nito.
Lihim siyang nagdarasal na sana ay mapatawad siya ni Rose, sapagkat lalaki lamang siya na hindi kayang iwasan ng tukso. Total, yun lang naman ang gagawin sa kanya ni Rosel. Kung baga, ay tutulungan lamang nila ang kanilang mga sarili. Hindi naman na sila aabot sa bagay na mas higit pa roon. Nag-uumapaw ang kasiyahan ni Rust at ni Rosel. Talagang hindi sila mapakali sa kanilang ginagawa. Hinila niya si Rosel patayo at bahagya silang nagpantay. Tuluyan na ang nasakop ng kadiliman si Rust at talagang tumatak na sa isipan niya na tuluyan ang gawin ang bagay na iyon. Pagkatapos ng nangyari ay sabay pa silang naligo ni Rosel na para bang walang kakaibang nangyari sa kanilang pagitan. Naiilang man ay sinawalang bahala na lamang iyon ni Rust at sinabi kay Rosel ang kanilang napag-usapan na ginawa lamang niya iyon upang tulungan nito na makarating sa rurok at ganun din naman ito sa kanya. Sabay silang lumabas ng CR at pumasok na nga sa silid. Siya ay sa kanyang silid ng ate kung saan natutulog ang pamangking si Roswell at si Rosel naman ay sa silid na to. Nahihirapan tuloy na makatulog si Rust. Nakukonsensya siya sa ginawa niya. Tiyak niyang magagalit si Rose sa kanya ng husto. Oras na malaman nito yung mga pinagagagawa nila ni Rosel. Ngunit natukso lang naman siya eh. Tsaka wala namang naganap na pag-iisa sa kanila. Bahagya niyang nilingon ang mahimbing ng natutulog na si Roswell. Tinakpan pa niya ng unan ng kanyang mukha nang sa ganon ay makatulog na nga siya. Pero paulit-ulit pa rin talagang bumabalik sa kanyang balintataw ang magandang si Rosel. Ang bagay na iyon na ginawa nila kanina. Talaga namang naroon lamang at naka-stay sa kanyang isipan. Nakatulog na nga yata siyang ang bagay na iyon ang iniisip. Kinabukasan nun ay araw ng Biyernes. May pasok sa eskwela si Rosel, kung kaya ay naiwan na naman si Roswell sa bahay. Ginawa ni Rust ang gawaing bahay. Wala naman kasing ibang gagawa nun at siya na nga ang napag-utusan ni Rose. Wala namang masyadong nangyari ng araw na iyon hanggang sa sumapit ang hapon at dumating na nga galing sa school si Rosel. Napangiti ito sa kanya kung kaya ay ganun din siya. Bigla niyang naalala yung sinabi nito sa kanya na crush daw siya na to. Talaga nga palang may ganun. Hindi niya akalain. Ipinilig ni Rust ang ulo at hinayaan si Rosel na pumanhik na nga sa itaas. Nangako kasi siya sa sarili na hindi na uulitin ang pangyayaring iyon at paninindigan niya yun.
Maaga silang naghapunan ng gabing yun. Kasabay rin nila sa hapag si Roswell na sinusubuan pa ni Rust. Paminsan-minsan pa ay nahuhuli niya si Rosel na nakatitig sa kanya na tila ba nangangarap. Pagkatapos nilang kumain ay ganun pa rin ang nangyari. Dinala ni Rust si Roswell sa silid ng kanyang ate at doon ito pinatulog. Nang makatulog ay lumabas siya upang i-check ang mga pintuan at bintana. Nang makasiguradong nakasara na ang lahat, ay pumanhik na nga siya sa itaas at pumasok sa kwarto. Plano niyang matulog ng maaga nang mailayo siya sa tukso. Alam niya kasi na may ginagawa na namang milagro si Rosel. Nagising si Rust nang maramdaman na tila meron siyang katabi. Minulat niya ang kanyang mga mata at banaag niya sa ilaw na nanggagaling sa lampshade ang babae na naroon sa kanyang tabi. Binundol ng kaba si Rust. Akma sana niya itong paalisin, ngunit hindi ito nagpatinag. Hindi alam ni Rust kung paanong nagagawa ni Rosel ito. Napasulyap si Rust sa orasan na nasa ibabaw ng mesa kung saan nakapatong ang lampshade. Mag-uumaga na pala, 3:00 na ng madaling araw. Kaya pala ganun. Nawala na sa matinong pag-isip si Rust nang inabot pa ni Rosel ang kanyang labi at saka hinalikan yon. Hinagilap pa ng dalawang kamay nito ang kanyang mga braso at ito pa mismo ang pumulupot nun sa bewang na to. Lihim na nagdasal si Rust. Talagang nadali na. Hindi na yun basta lamang nakasalanan. Dahil ang bagay na pilit niyang pinipigilan na gawin ay nagawa nga nila. Umabot sila sa puntong yun. Kapwa silang hinihingal paminsan-minsan. Hindi naman nagigising si Roswell sa paggalaw ng kama at wala naman silang pakialam kung magising man ito. Ang importante ay makamit nila ang kanilang ninanais. Mahal ko po kayo. Bulong nito sa kanya na siyang dahilan kung bakit biglang natauhan si Rust. Para siyang nagising sa isang napakagandang bangungot, ngunit hindi maaaring mangyari. Maling-mali ito. Mahal niyo rin po ba ako? Hindi naman na po ako bata at alam ko na po yung ginagawa ko. Ikaw lang po yung lalaking pinapangarap ko, wala nang iba. Sabihin mo sa akin, mahal mo rin ba ako? Sabihin mong oo at hindi ako magsusumbong. Napalingon siya rito sa sinabi na to. Magsusumbong? Akala ba niya ay hindi ito magsusumbong? Ngayon ay pinipilit siya nitong sabihin dito na mahal niya ito para lamang hindi ito magsumbong. Hindi ba't hindi na normal ang isip ni Roswell? Hindi iyon pag-iisip ng isang babae.
Tuluyan na ngang natali si Rest. Araw-gabi nilang ginagawa ang bagay na iyon. Nalabag man sa kanyang loob ay ginagawa niya. Hanggang sa umuwi na nga si Rose at pinakiusapan pa siyang doon na lamang tumira. Gabi-gabi tuloy siyang napapagod sa mga bagay na pinaggagagawa nila. Napasubo siya sa isang bagay na talaga namang mahirap takasan.